Sige po, kung makakapakita kayo sa akin. Kahit sa court po siguro para ano, hindi man masyado maistorbo rin yung mga...
Iikot daw po. Escort mo si Mayor. Baka tabi ka ng gwapo. Picture, sir. O, ano, ikot na tayo?
Picture.
Ay, picture daw po muna, picture.
Para lahat kita sa picture.
Din! Ikaw, sama ko kay Mayor. Ayun, oo. Tabi ka, dali, dali. Ayoko man. Ay,
Okay.
May isa pa po, oo, para sa officer.
Ah, sige po.
Para ilalagay natin.
Okay. Salamat. Mayor! Paano na lang?
Solo, ayaw na may kasama.
Opo, salamat din. Salamat. Thank you po. Thank you po. Dito po kami ha.
Ah, sige lang po. Thank you.
Morning. Morning po. Kamusta po, Nay? Morning po.
Ay, yes. Can you?
Ingat po. Morning po. Morning po. Mayor, magandang umaga po. Morning po. Morning. Kamusta po kayo?
Morning po, Mayor.
Salamat.
Morning po. Morning po.
Gwapo ni Mayor.
Hindi.
Hindi na po, hindi na po.
Morning, morning. Good morning, morning.
Ngayon lang, ngayon ko lang kita nakita.
<laughs> Opo, ate.
Thank you, thank you po sa pagpunta niyo dito.
Opo, walang anuman.
Ah, kaya po itsura namin nakapag-bahay.
Silipin lang namin yung uh, Opo. Basa na yan.
That's okay, may ano, maglalaba po.
Ah, silipin lang namin yung court.
Thank you po pag pagdala.
Court. Ah, okay. Request ng C O A lang dito.
Oo.
Salamat po.
Okay.
<laughs> Salamat.
Morning! Morning! Oo. Kumusta kayo?
Gwapo daw. Gwapo naman talaga si Mayor.
Morning, morning.
Morning. Ito po.
Ayos naman.
Ay, tinakpan ka. Okay. <laughs> Eh, si Vice po.
Hi, good morning po.
Morning, ma'am. Good morning, good morning, good morning.
Kasi nagawa.
Oh. Ang laki ng baby niyo ah. <laughs>
Mayada.
Vico pa rin! Vico pa rin!
Yan.
Good morning.
City.
Engineer. Nalulog na.
Oo.
Hindi na
Pero bulok na yun. Bulok na yung
Ah, ang laki ng court.
Mayor, ito po yung na na na, na
<laughs>
Mine-maintain namin dito.
tulong ng
Tama, tama.
Oo, para, tapos ito kagagawa lang ni Congressman.
eh yung po kay Congressman Romulo.
Oo nga po, yung
Opo, yung badminton.
Opo.
badminton ba?
O, badminton po yan.
Opo, badminton Badminton.
Badminton, pero volleyball.
Ako tennis yung dito dati.
Doon nun sa kabila, yung ginawa ko.
Ah, sa kabila, tama. Oo.
Sa R F I
At least, ano, ilan lang nga may badminton court.
Opo.
Di ba?
O, halos lahat ng bata.
Di, ano, at least hindi basketball lang.
Opo.
Ganda.
Ginagawa to, sir, ng ano, mga estudyante, yun, no, dito tinuturuan.
Tama po.
Ayan, no, mga bata.
Yeah.
Nagiging eskwela to eh, dito nila kinukuha.
Opo.
Kaya minimaintain namin pati C R. Oo. Tapos naglagay na kami ng C R separate.
Okay.
Pag may budget kami, sir, sinusunod.
Nag-ano na kayo, opo.
Opo. Gaya ng mga C C T V, kami na po.
Kayo na yung gumagawa, ano? Tama.
Uh, <laughs> ito na lang, sir, medyo malaki.
Opo, opo.
Gastos, sir.
Oo nga, medyo malaki. Sige, ano po namin.
Opo, para ano, sir. Tsaka yung ibang gutter, sir. Sayang kasi pag masisira na masisira.
Titignan ko bukas po. Tuloy po. Puntahan po nila.
Yung mga ilaw kami na lang, sir.
Yung mga ilaw kayo na po.
Kami na, sir, yan. Pinimaintain na namin sa, sa income nito. <laughs> Uh,
Yes, oo. Magkano po sa
two hundred.
per
Sa gabi, two hundred.
may ilaw.
Basta lang may ilaw.
Hindi naman, hindi na masama yun.
Hindi na po.
Kasi may ilaw, di ba?
<laughs> Pambayad din ng ano. Oo.
Opo, two hundred.
Oh,
Willing naman po lahat ng At saka at saka barangay.
Oo, tama.
Tapos pag may libre rin kami sa umaga.
Ah, pag umaga libre.
Umaga po, halimbawa wala naman din.
Tama, parang free for all na yun.
Oo, oo, yung mga batang maliliit, takbo lang dito.
Oo.
Para hindi sila cellphone ng cellphone.
I- importante din yun. Yung mga para sa mga para sa kalusugan ng
Opo. Bata ho, lalo na. Tapos may playground kaming maliit doon. Doon.
sa ibang work kasi, ano sila lahat na maglalaro kahit umaga.
Ah, ah.
Tuloy yung mga maliliit, hindi maka...
Hindi sir, yung may playground kaming maliit doon, nagawa kami doon, sir.
Ah, may playground, oo.
Oh.
Pwede ko po makita yung yung playground?
Ay, sir, sir, malay mo madagdagan pa.
Hindi ba bukas dito?
Sir, dito, sinasarado na. Dito, sir, sige. Malay mo madagdagan pa ng pala.
Kailangan ko na. Thank you po. Good morning.
Malamig.
Doon daw yung court.
Dati, sir, dito, kaya lang nag-aaway sa parking, kaya naglagay kami dito ng homeowner ng parking. Kami court.
Morning po.
Para sa hindi kalye. Kasi ang liit lang ng kalye namin. Pinasok ng court.
Hmm.
Hindi ako umiinom. Nalala ko na ako. Tag nagtatawagan kita. Meron din na laruan ng uh, pang volleyball, no? At uh, meron din playground dito para sa mga bata.
Oo. Oo nga.
Baka sumeron dito baka
Uh, nire-repair
Oo.
sa
pasabay na lang.
Wala ka bang ano? Wala ba tayong permit sa playground? Mga gamit.
Ito sir, pwede naman natin i-repair.
Tsaka yun ang engineer.
I-repair po na lang.
Repair na lang.
Andiyan naman po yung fabrication natin.
Oo. Papaayos natin i-ano.
Yes, sir.
Ah, sige po, thank you.
Nalagyan muna namin ng paso eh.
I-fabricate lang ng bago.
Opo. Ay, sorry. Thank you po.
Sugat ng bata. At least huwag lang masaktan yung bata, di ba?
Opo.
Baka sumabit.
Sugat yung puwet, hindi.
<laughs> Mapunit yung pantalon.
Try ko nga kay Efren.
So, sa ngayon nga ay pinipintura na ng uh, engineering team itong uh, playground dito sa uh, Metropolis one ng
Minimaintain lang namin sir ito para
Oo.
kasi hindi naman po
Barangay Santa Lucia
Morning po.
namin siraan.
ng mga taga rito at itong uh, isang uh, slide nga dito na para sa bata ay uh,
Morning po. Hi, good morning po.
Morning.
nire-request na rin, no? Kasi may butas na nga ito. Ito nga sinabi nga ni Mayor Vico Sotto na ipapapabalik ito, magpapagawa na ng bago.
Ayan.
Kasi butas na nga itong uh, sliding na ito.
Morning. Basta ka.
Umalis na yata.
Ah, ganyan.
Mas maganda po dito sa lugar ninyo, ano?
Opo.
So, sa mga lugar, no, ng uh, lungsod ng Pasig at nakikita
Pag may budget po, kagaya may budget kami konti,
Paunti-unti lang po.
niya yun na mga dapat ayusin at uh, naidudulog ng
C C T V kami. Uh, pag kung ano maging income dito,
Yan din yung pinagagawa.
mga tao o ng mga Pasigueño
para hindi na kami request ng request.
Ito
yung mga dapat ayusin
Kaya namin
dati, maliit lang tong kubo-kubo.
ng mga problema sa lugar.
Nanghingi kami ng tulong sa barangay.
Uh,
Ngayon, nung ano po, nilapit na sa city government, naging maganda na.
uh,
Mm.
Eh, ngayon, baka sakali na naman gumanda pa ulit.
uh, i-maintain na lang na i-maintain dapat.
<laughs> Ayan, maintenance na lang. Iyan po yung function room kung may mga birthday o ano man, eh, diyan na ginaganap.
Mm. Ganda. Salamat po sa
Yun.
Thank you, Mayor.
salamat po sa pag-tour, ha.
Ah.
<laughs> Talagang willing po kaming makaturo kayo dito para na nakita namin yung
<laughs> Salamat sa pagpasyal, sir.
Ah, <laughs> kayo talaga.
kagwapuhan ninyo.
Sige.
Sir, mamaya po may anti-dengue.
Thank you.
Lahat po ng mga team natin dadaan din po dito.
Yun, no?
Anti-pest, dagdagan.
Kagaya nga ng sabi ni Mayor Vico Sotto, dito sa
Apo,
<laughs> Oo, para mabawasan sila.
Oplan Kaayusan, kasama na lahat na ginagawa nga dito.
Pero yung anti-dengue, importante din.
Pati yung uh,
opo, mm-mm, dami.
Yung mga team natin na anti-dengue umiikot ngayon kasi dumadami yung...
sanitation team nandito, no? At uh, nag-spray nga ng mga uh,
Hindi pa nga tayong pinakamarami eh.
Opo.
Pero madami na rin.
insecticide. Yung mga uh, nagdadala na rin sila.
Kaya double time yung mga anti-dengue task force
Buong team, no, na engineering
Kaya nga sir, pag bumaha rito, kaya nag-request kami sa yung
natin.
Oplan Kaayusan ay
clubbing.
Mm.
Kasi unang-una kami kagad eh.
nandito na pumupunta sa mga ganitong lugar.
<laughs> Opo, ito, pagtapos ng Morales Avenue.
Yung mga nire-request ng mga
Tapos sir, may sir, ano lang kami sir, may, ba, may gate kami doon na tatlo gate kasi namin.
Mm.
Pwede ho ba namin ba, bakuran ng hollow blocks yun? Yung dulo.
Ah, kasi sarado na talaga.
Hindi, may gate siya, hindi namin ginagamit kasi tatlo. Pwede i-konkreto na namin para pag bumaba, medyo konti.
Oh, siguro ng ano, Engineer Neil, baka gusto niyo masilipin.
Pati-check na lang namin kay ng city. Kasi
Gusto po niyo, Mayor, makita yon?
yung bakod, kami na rin kahit kami na lang mag-expenses para lang kung anong permit ang kukunin namin, mabakuran lang.
Oo, sinasabi yung isang bakod. Kung pwede, tingnan mo kung okay ba gawin yun.
Doon sa dulo na, dead end na yun eh.
Gusto po ninyong makita?
Silipin niyo kung tamang gawin yun.
Oo. Para sir, yung pag bumaha, hindi ka agad.
Nilalagyan lang kasi H B S.
Mm-hmm.
Makakatulong.
Control, parang kumbaga kaysa mag bag, yung sandbag, di ba sir, nung Mundoy, sandbag kami sir, ng sandbag kami.
Oo. Magsa-sandbag lang.
Eh at least kami.
Pero kahit papaano nabawasan na po yung baha dati na.
Ay, opo, ang laking tulong po.
Opo, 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 laki na na.
Laki na rin po ang ano.
Opo.
Oo.
Tsaka ano po, naging maganda na yung itong sa ano.
Kumbaga dati hanggang bewang na, ngayon tuhod pa lang.
Puro na po ilaw.
Wala pa.
Mali,
Sa amin no,
Pero
maliwanag na.
marami na.
marami pa tayong incoming na ano ah, na flood control po. Yung totoong flood control ah, hindi <laughs> hindi na sa balita na.
Dito, kahit mag, Mayor, kahit maliit yung amin, maraming, mm, Kahit maliit po ito, kompleto kami kaya pwede kami.
Opo, maganda, maganda. At least nabuo po ninyo.
<laughs> Opo.
Kayo po ba mga original kayo dito?
Ay mga, ang original, et, ayan, nakita niyo original.
Hindi naman. Kayo po? Anong taon po kayo dito?
Yep, ano, nineteen ninety-nine.
Ay hindi, kami, ako pala. Ako eighty-nine.
Kami na po yung mga nagbuo nito. Sila na po yung mga anak na nagpapatakbo ngayon.
Kami po yung nineteen, ako yung una, ako yung nagbenta ng mga ba, lupa rito. <laughs> Diyan lang kami sa kabila.
Hmm. Ay, ganun ba?
Dito po ako lumaki talaga. eighty-nine kami.
Eighty, oh, pareho tayo.
Dinidevelop pa lang to.
Pareho po tayo, eighty-nine.
Uh, hindi, pero sir, senior na.
Kami ninety-nine.
Pero oh, eight, ako eighty-nine pinanganak.
Kami ninety-nine.
Oo.
Senior na ako, sixty.
<laughs>
Pero dito ho kami buong pamilya.
Opo, opo.
Kami yung mga unang mga medyo bata-bata pa. Ngayon mga senior na. Sila na naman ngayon.
Uh, kami, kami na nagmamanage para at least.
Kami na lang po yung mga tumutulong sa kanila kung ano yung dapat.
Opo. So, iikot po yung mga team natin.
Opo.
Bukod sa declogging, dengue, ganyan. Tapos, <coughs> Engineer Neil, silipin mo kung okay gawin yung ano, sa H B.
Yung bakod, sir. Kahit kami na mag-expenses, may
Mm.
Diyan lang po yung dulo lang po nito.
konting budget naman kami para ano na.
Oh. Siguro, yun lang na dulo po.
Gusto lang namin mabakuran para kasi minsan, opo,
Nagbabayad ng dues yung mga members.
Oo po.
Opo, lahat.
masunurin sa batas naman po.
Masunurin. Ay, oo.
Very good, very good.
<laughs> Kasi nakikita
Walang nag-aaway-away.
Magandang marinig yun.
naman po nila. Nakikita naman po nila.
Tama naman ho yun.
Oo, oo, kung saan na
Nakikita po kasi nila yung improvement.
Nakikita kung saan
Ang
pupunta po.
napupunta, oo. Hindi ka
Ako yung
laking improvement.
masyadong
Dumating po kami dito,
treasurer.
magrereklamo, di ba?
Opo. Ako yung treasurer.
mga talahib pa yan.
Kaya pala wala.
Dati ho walang pera. Ngayon.
Inunti-unti lang ho
<laughs>
<laughs> Ngayon na
namin, wala namang uma,
Na nagagamit sa maayos,
nakakaipon kami.
iilan lang,
Opo.
yun ang problema eh.
isa dalawa lang yung talagang ayaw
Sweldo ng guard.
Mm.
sumunod.
Kasi nagpapasweldo kami tatlong
Eh, sa kasalukuyan naman po,
Opo, opo.
guard. Tatlo yung guard namin sa konting budget supply.
nakita nila yung improvement na yung pera kung saan napupunta.
Very mm, yung subsidy natin, opo.
Kasi sa dito yung iba eh. Ah, subsidy. Yung dito kami na rin nagbabayad. Kami.